Yun. Dito po mga bagong dating, mga bagong lapag dito sa Buraotan ni Boss D. Ayan oh. Oh. Yun.
Thomas, oh.
Marami na namimili oh. Ayan oh, side pocket ng NMAX version 2.
Boss, oh.
Ayan oh.
Side ano, side box.
Side box. Oh, yan. Side box.
Ano, side by side.
Side by side. Pwede.
Oh, magkaliwa ang kanan, tsaka kaliwa. Di side by side.
Oh, pwede. Side by side oh. Ayan oh, carbon.
Carbon.
Yan oh, available dito.
Ang tawag dyan, side by side.
Side by side.
Magkabila ang kanan tsaka kaliwa.
Oh, ito yung side. Oh.
Oh.
<laughs> Ayan yung side. Oh.
Oh.
Yun oh.
Oh, kung sino man may kailangan nito, magsalita na, boss, oh.
Ayan, magsalita na, mag-comment na.
Oh. Ang tawag dito, side by side.
Side by side.
Oh, magkabila.
Carbon.
<laughs> Oh, pares may susi, oh.
Ayan, parehas may susi. NMAX yan mga paps, oh.
Oh. Tara, boss.
Oh.
Swap tayo sa ano?
Swap sa?
Sa Bulig.
Sa bulig. Pwede.
Yung galing sementeryo.
Galing sementeryo.
Oh, dalawa.
Dalawa pa yan, oh.
Oh.
Yun, oh.
Alam nyo naman siguro kung magkano presyo nito.
Ayan.
Pero mura ko lang ibebenta to sa inyo, mga boss.
Mura lang yan, oh. Ayan, oh, kay Boss D, oh.
Halika.
Yun, oh.
Ipunin mo yung expired na sardinas nyo. Dalhin mo rito.
Dalhin dito.
Swap tayo.
Swap, oh.
Oh, dali.
<laughs>
Dali na.
Yun, oh. Example mga paps, papakita ko sa inyo yung price nitong isa. Ayan, oh, 9.5, oh.
Ito?
Ayan, oh.
Yung galing kay Ryan Bedrio.
Ayan. Kulay pula, 9.5.
<laughs> Oh.
Yung hawak ni Boss D, carbon. Ayun, oh.
Mura lang yan.
Mura lang yan, oh.
Yan, hindi naman yan yung presyo niyan.
Hindi na, iba na.
Dahil nandito sa Buraotan, hindi natin pipresyohan ng ganyan.
Yan. Hindi na ganon. Ayan.
Hanapin natin yung isa.
Ayan.
Ayan, sandaan.
Oh. Ayan, marami pong mga nag-aabang na dito sa bagong latag sa Buraotan ni Boss D.
Eh, meron ba iba dyan?
Bagong dating lang po ito, ha.
Nakano sa count?
Isang truck po itong mga bagong dating na to.
Tapos oh, ito, meron ako nakita na mga windshield ng ano, Aerox.
Oh. Oh, windshield ng pang-Aerox naman.
Bago-bago.
Yun oh, bago oh.
Oh.
Yun oh, magkano ganyan, Boss D?
200 na lang.
200 pesos na lang. Ayun oh.
Gusto mo ba, boss?
Oh, yun oh. Oh.
Oh.
Ayan oh.
150, wala na kami isang boss D.
Hindi kaya 150 naman.
Oh. <laughs>
Ano naman.
Ah, naka-eras tropa.
Wala tayo pang ano, pambili ng brief.
Oh, ayan oh. Wala pambili ng brief.
Oh, 200 na lang, oh.
<laughs> 200 na lang. Ito maganda oh. Ito oh.
Napakamura na nga yan, oh.
Itong isa.
Oh.
Oh, maganda na yun oh.
Ayo.
Oh.
Sakto yan.
Oh, titanium.
Oh. Oh, yung mga naghahanap ng ganito, boss.
Wow.
Ah,
Titanium.
R9.
R9.
Oh, di ko alam kung paano tambutso to.
Oh, yun oh. May breather oh.
Basta pang ano dito.
Pang Mio. Parang Mio.
Mio Sporty, oh.
Oh.
Tapos, oh. May Sporty.
Mio Sporty oh.
Hindi, may lagayan ng ano.
Ah, may breather.
Oh, di ba may
Sniper.
sniper ba to?
Parang.
Hindi, ito yung sniper.
<laughs> Ayan ba? Ah.
Oh, nakaganon nyo.
Basta kung sino nakakaalam, pumunta na kayo dito sa Buraotan, oh.
Yan.
Ano pang hinihintay nyo mga boss?
Iyan, oh. Ayan na, oh.
Oh, baka maunahan pa kayo nito.
Ang ganda niya, no? Bagong dating lang yan, oh.
Oh, wala na kayo dyan, oh.
Oh, bagong dating lang yan.
Ako, wala na akong pinipili. Basta kailangan ko ng pera.
Ayan, pambili brief.
Pambayad natin sa Bombay.
Ah, sa Bombay.
Oh. <laughs> Dami na Bombay, dami-dami chinilas, walang tao.
Wala tao.
O, nagtago muna ako, wala pambayad eh.
<laughs> Wala pang bayad.
Eh, ito na oh.
Eto na.
Oh.
Ayun, oh.
Di ko alam kung para saan motor.
Pero ang ganda, oh.
Oh.
Titanium, eh.
Oh, boss. Boss.
Iyan, oh. Oh.
Oh.
Oh.
May lagayan ng ano, breather oh.
May breather, oh. Oh, so yan, magkano na lang ibibigay mo, Boss D?
Eh, kung bibigyan di 1.8 na lang.
1.8 na lang.
Oh.
Ayan, oh. Yan mga paps, oh.
1.8.
1.8.
Imbis na 2.5, 1.8 na lang.
1.8 na lang, oh.
Oh.
Pang Mio, boss D, meron kayo, muffler?
Oh.
Wala, ito pa lang oh. Hindi, hahanapin pa namin. Hahanap pa tayo.
Oh.
Ito, sniper to, sigurado.
Sniper naman yan.
Oh, pag nagkamali pa tayo na, magsasarado na ang Buraotan.
<laughs> Sniper, ayan, oh.
Sniper talaga to, boss. Yan oh. Stop natin.
Yun, oh.
Kung meron kayo ano, yung brief na 300.
Pwede.
Stop natin dito.
Oh, pwede.
Brief na tig 300.
Anong kulay?
Pink.
Pink. <laughs> Yun, oh. Yun ang maganda. Bago yun, ah. Bago.
Para pagbukas ng asawa, kita-kita.
Oh. Pink.
Pink, tsaka green.
Ah, baka paluin ng tambutso.
<laughs>
Kulay pink. <laughs> Mukhang pambabae.
At talaga, red sweet eh.
Galingan nyo sa babae yan, eh.
Nadadami ako sa'yo eh.
<laughs>
Ikaw talaga eh. <laughs> Oh, yun oh.
Ayan, oh. Oh. Pang sniper.
Sniper.
Yan. Magkano ganyan, Boss D?
Oh, ang ano to, 1.8 lang oh.
1.8 lang. Ayan, oh. 1.8 lang mga paps, oh.
Oh. 1.8 pa, 1.8.
Ayan. Ayun, oh.
Napakaganda ng tunog ng ano oh.
Marami na pumipili, oh.
Oh.
Ayun, oh. Oh.
Sabi na LTO, pili ka doon kay Boss D oh.
Pili ka kay Boss D, sabi ni Tio.
Tara. <laughs>
Tapos para doon sa kanto.
Ayan. <laughs> Tara sa kanto, para checkpoint na. <laughs>
Para checkpoint ka.
Ayos ah.
<laughs>
Ay, iba, iba. Yung mga disc.
Ayan, oh. Napakaraming dish dyan, oh.
Ano? Oh, 200 lang.
Oh. Oh, 200 lang. Sige, oh.
Asya. Ano sana isa?
Ayun, oh. Nabili na, oh. Okay, shout out naman dyan, oh.
Taga saan pa kayo, bossing?
Taga saan pa kayo?
Taga San Jose, Bulacan.
Oh, San Jose, oh.
San Jose. San Jose del Monte.
San Jose del Monte.
Ayan, oh. Ang ganda ng windshield ng Aerox niya ngayon. Sa halagang 200 pesos lang, oh.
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 Boss, legit oh.
Legit, oh.
Oh, 200 pesos.
200 pesos, oh.
Kahit pumunta kayo rito, ako bahala sa presyo.
Yan. Ayun, oh.
Oh, 200 pesos.
Oh, 200 pesos. Saka maraming saksi, oh.
Windshield, napakaganda.
Ayan, oh.
Oh. Sabihin mo nga sa mga nanonood kung hindi totoo.
Windshield po yung nabili nila. Yan.
Eh, yung nag-comment sa akin, kupal eh.
Oh.
Pumunta ka rito, kung nasa ang bahay mo, tatabunan natin pyesa.
Ayan, oh. <laughs> Ang daming itatabon sa'yo.
<laughs>
Magagandang pyesa to, oh. <laughs> At tuwan-tuwa yun.
Kaya, binabano.
Oh, 200.
Ito, reserva ko na to, pambayad sa Mumbai bukas.
Pambayad sa Bombay na yan.
Oh, kasi marami tayo utang.
Yan oh. Marami utang.
Ito nilalabas ko aso dun, oh.
Yan oh. Kaya hindi nakakapaningil.
Para ano. Kaya nga pa rin ngayon ng Bombay. Yari siya sa akin. Kaya mga ganda yan, oh.
Oh, mga dis oh.
Puro pang ano yan, oh, mga sniper, oh. Oh, 320, 300, 203 mm.
Oh.
Ito, panlikuran ng sniper.
Panglikuran.
Oh. Ang benta ko nito, 800.
Yun oh. 800 pesos.
So, dalawa na, 1.5.
Yun mga paps ha. Dalawa, 1.5 oh.
Oh, libre mo yung kapitbahay mo.
Libre na yun.
Oh.
<laughs> Pwede, pwede.
Oh.
Ayan oh, may pasalubong.
Yung katrabaho mo, libre mo na.
Ayun oh, 1.5 lang oh.
1.5 lang.
1.5 lang mga paps oh, dalawa.
Dalawa. Oh, pag isa lang, 800. Oh, may bawas na, ha.
Iyon oh.
Pag may dala kang ano, buko salad na hindi nilabas nung New Year, dali mo rito.
Pwede pa, abot pa.
Swap natin dito.
Swap oh.
Oh, dali mo.
Pwede oh.
Yung mga tinago-tago sa bisita.
<laughs> Pwede, pwede.
Dali. <laughs>
Pwede, pwede. <clears throat>
Ito mga boss, oh.
Yan, napakarami po niyan mga paps.
Oh.
Ayan, shock na yan. Yun oh.
Sniper, saka raider, pwede po ito, boss.
Sniper oh. Ayun oh.
Ayan, oh.
Oh, magkano ganyan, boss D?
Ayaw yung tatak, oh.
XMBR1.
Oh.
Yun oh.
Adjustable yun, oh. Oh.
Adjustable siya oh.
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 Sa hangin to, eh.
Sa hangin.
Oh, kung gusto mo yung ganito, bossing, pumunta ka na ngayon. O kaya bukas ng umaga, abutan mo pa to.
Yan. Yan. Para maabutan pa yan oh.
O kaya lang, marami ano, baka may gusto yung ano, natin.
Ayan oh, ayan. Oh. Oh.
Bago yan, boss.
Magkano ganyan, boss D?
Ito, bebenta ko lang ng 1.5 to.
1.5 lang.
Boss.
Ayun oh.
May bawas pa pag pumunta ka rito.
May bawas pa yan ha.
O, sa mga taga ano dyan, Caloocan.
Yan.
Sa mga taga Monumento.
Monumento.
O, punta ka rito.
Yun oh.
O, sa mga taga suki natin sa Nueva Ecija, Pampanga, Isabela, sa Palawan.
Yan. Yaw.
O, tingnan nyo, boss, oh.
Bagong dating na naman yung mga yan oh.
O, 1.5 lang.
1.5 lang oh.
Ito, brake handle, sniper. Option 1. Kita nyo naman.
Wow. Option 1.
Option 1.
Option 1 yung brand.
Alam nyo naman presyo ng option 1.
Yun oh.
Pero bebenta ko lang sa inyo ng 200 dito.
200 lang.
Oh.
Yun oh.
Option 1 yan, oh, sniper 150 ano.
Wow.
Oh, option 1.
Yun oh.
Mahal pa nga yung sigarilyo.
Mahal pa yung sigarilyo.
Kaya pa yung scatter mo.
Ayan. Yan sigurado na.
Huwag ka muna mag-scatter, boss.
Pwede.
Ito muna ibili mo.
Yan muna. Sigurado na yan oh.
Sa sniper mo kasi kailangan mo to.
Ang ganda.
Ano, option 1, oh.
Yun oh. Parang pagka nakabit mo yan sa motor mo, parang lagi kang namimreno niyan.
Pinuhan mo lang ano, todo.
Preno-prenoan mo. Yan.
Yung mga sniper dyan, oh.
Ito, magkano lang oh. Oh.
Oh, shock, shock. Shock ng
Oh. Di ko alam eh.
pero may kabitan ng disc brake.
Kaya nga, oo. Yan.
Yun oh.
Di ko alam. Pero kung ito kasi parehas disc brake oh.
Oh, yan. Parehas.
Oh. Pero kung kaparehas nung sayo, bilhin mo na itong dalawa, kukunin mo lang yung sa gitna. Kasi hindi naman ano sira oh.
Oh, yan buo eh.
Oh. Oh.
Oh, lumalaro oh.
Oh.
Tsaka ang laki.
Kung nagasgas yung ganito nyo, oh, di pwede ilipat doon sa ano.
Makapal siya oh. Pwedeng ilipat. Oh, magkano yan, Boss D?
Bigyan ko na ano, 500 isa.
500 isa. 1,000 dalawa pares.
<clears throat> Oh, saka ito.
Yun oh. Uy, ano yan?
Sino may gusto nito?
Napakaganda niya, no?
Hindi ko alam kung para saan ko to. Ang sabi, dry clutch daw to.
Tri clutch.
Oh.
Tatlong clutch.
Pero sabi lang naman, kwento lang, dry clutch.
Kwento.
Hindi ko alam kung para saan.
Asan yung loob, Boss D? Patingin yung loob.
Ano?
Eh, parang oo nga, may gear eh.
Oh. Sniper.
Pang sniper.
Oh, yun oh. Ano tatak niya, boss oh? NBR1.
XMBR1 ah.
Oh. Buo na siya oh.
Buo na oh.
Oh.
Sasalpak na lang.
Oh. Paganda oh.
Eh, magkano ganyan natin, Boss D?
Ito, iswaswap ko lang to.
Swap lang. Sa?
Meron na tumawag nito eh.
Mayroon nang tumawag.
Oh. Kaya tatabi ko muna.
Tatabi mo muna.
Ito, hindi ko alam yung presyo eh. Oh, pero kung may dala siyang panswap, di sa swap natin.
Swap na. Ayun oh.
Kahit isang tray na itlog, swap natin.
Isang tray na itlog. Puti o yung pula?
Pula.
Yung pula.
<laughs> Ay, itong expired na.
Oh.
Itong pag ano, basabog agad.
Ayun. <laughs> Maganda nun, samana ng kamatis.
Oh, tsaka ito. Ibasag lang konti. Dito. Yan oh. Pero buo.
Ah, sa gilid naman.
Pero.
Buo yung ano, pinaka-panel.
Oh. Buo, walang gasgas oh.
Para sa anong motor yan, Boss D?
Sniper.
Sniper din. Wow.
Ano?
Oo nga, no. Oo.
Buo.
Ayan, oh.
Huwag ko muna tanggalin. Baka maano pa eh.
Oo. Ayan. Para may plastic pa.
Ito lang yung issue niya oh.
Sa gilid lang, oh.
Oh, bahala na kayo presyo.
O yun, oh. Ah, sila na. Kayo na po bahala daw magpresyo mga paps, no, no?
Ito, saka ano, Mikuni oh. Mikuni na carburetor.
Mikone.
Oh. Flat slide.
Carburetor. Stainless.
Flat slide yan, boss oh.
O yun, oh. Malupit, ah.
Oh, alam niyo kung magkano lang to?
Oh.
500.
500 lang.
Oh.
Yan mga paps, oh. 500 pesos lang, oh.
Pwede na.
Pwede na.
Oh, sige, kayo bahala.
Ayun, oh.
Oh, 500 na lang yan.
May kone.
Saan babayaran? Ah, saan po babayaran? Sa akin na lang.
Dito, kay Boss D. Ayun, nakapili na si Bossing.
Ito, dalawa oh. Oh, 1,000 na lang bibigay oh. Brembo, Corsa Corta oh.
Brembo.
Oh, Corsa Corta.
Corsa Corsa.
Oh, Corsa Corta yan.
Oh.
Original yan.
Original mga paps, oh.
Mahal yan, 25 mil lang ano yan. Original.
Oh, eh samantalang bibigay na lang ni Boss D ng 1,000.
Ng 1,000.
Oo, 1,000 na lang pares pa.
Anong motor yan niya?
Ayan, Universal.
Universal naman.
Pang Raider, mga pang NMAX hindi.
Hindi papasok sa NMAX.
Ah, may flow, ano yung isa? Fluid, kabila. Dapat di fluid, kabilaan. Ayan. Ano natin? Hindi to. Labas na natin. Yan oy. Kahit alin dyan. Basta yung kakit ng pyesa.
Ito, Boss D, para saan yan?
Ito. Sprocket ng ano, sniper.
Sprocket ng, oh?
150.
Sprocket ng sniper. Ay, napakaangas naman yan, oh.
Oh.
Ang lupit, oh.
Halo, ano? Gold plus blue black.
Oh?
43.
Sniper pa, ay, sprocket pala ng sniper yan. Ang ganda ng panggitna, oh.
Kaya nga, may takip po.
May takip, oh.
Ayos ah.
Magkano ganyan, Boss D?
Oh, bigyan mo na ano, 500 na lang.
500 na lang. Yun, oh.
Oh, tapos, di ko alam kung ang presyo yan. Oh. Labas mo na, labas dito. Yung mga ano. Ito, mga sniper oh.
Sniper.
Oh, 800 ko lang binibenta yan oh.
Yan, oh. 800 pesos lang mga paps, oh.
Kita nyo, boss.
Sniper. Yun, oh.
Boss, kita nyo, boss.
Yun.
800 na lang yan.
Kita na yan.
Ba't meron kayo ignition key ng ano? Tiger.
Ah, doon po, sa kabila, sa loob. Doon, sa loob.
Boss, oh.
Boss. Sige.
Yun. Segunda mana.
Papasin mga ano, Mac. Ito ay ano, Yamaha Aerox.
Pang Aerox. Caliper.
Caliper cover.
Caliper cover. Ayan, oh.
May inaarbor na tayo niyan dun.
Ano?
<clears throat> Yan, oh.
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 Caliper cover.
Ayan. 250 na lang. Isa.
250 na lang isa.
250 isa.
Yan, oh.
Caliper cover ng NMAX oh. Yung mga naghahanap ng ganito.
Pwede rin sa NMAX yan, pwede sa Aerox.
NMAX Aerox nakalagay.
Yun, oh. Oh, ECU yan, ECU.
ECU.
ECU yun. Racing ECU.
Oh, nakabalot sa ano.
Oh, ang ganda ng pagkakabalot, Boss D.
Oh. Hindi pa nilagay sa aquarium.
Oo.
Balot na balot eh. Parang ayaw ibenta.
Balot na. <laughs>
Bago. Pang ano? Pang wave.
Oh, pang Honda Wave.
Honda Wave. Tapos ano, XRM. Smash.
Yo.
Raider J. Pwede yan.
Oh, yan, maganda oh.
So, pares na. Pares na yan.
Pares na yan, oh. 800 lang pares niya, no.
Yun, oh. 800 lang.
Oh, 800 pesos.
Pares na. Yan, oh. 800 pesos lang mga paps, oh. Huwag na muna kayo mag-scatter.
Ito, tangke, oh. Tangke.
Oh, tangki ng NMAX.
NMAX.
Yun, oh.
Ah, NMAX Aerox.
Aerox yan, Aerox.
Aerox.
Aerox, no? Aerox.
Yun, oh.
Malaki yung tangke ng NMAX.
Aerox to.
Magkano sa ganito, Boss D?
Bigay ko lang 500 dyan.
500 pesos lang.
Oo.
Yan, oh.
Oh.
Pwede itong baunin, lagay sa backpack, ano?
Pang sniper, oh. Oh.
Oh, sniper.
Oh, mura lang to.
TDR.
Oh, 100 lang yan, oh.
Araro.
100.
100 lang.
Pwede na.
Pwede na.
Oh, 100 lang yan, boss, oh.
Oh.
Kaya na bahala magkabit to.
Yun, oh.
Pero ano yun, oh. Plastic.
Yun, oh.
Oh, 100 pesos.
100 pesos na lang, oh.
Ito pa, oh. Lima ka 10, oh. Ito. Sa NMAX, oh.
Oh.
NMAX to.
NMAX B1.
Kano yan, boss?
Ah.
Kano?
O, bigyan mo na, ano, 250.
Pwede sa 200 yan.
Oh, sige, 200.
Oh, wow. <laughs> 200, oh.
Kunin mo na.
Oh, kunin mo na.
Sa motor mo ah.
Baka makakuha pa ng iba yan.
Oh, baka makuha ng iba yan.
Ito, boss, gold bolt.
Tama lang dito pa.
Oh, ah, gold bolts. Yee!
Ano? Kunin mo na. Ito, di ko alam kung para saan motor.
Ang laki. Kymco, exciting.
Kymco.
Exciting.
Ano? May ano lang, oh, pwede i-repaint yan, oh.
Ganito, boss, di magkano? May pang Aerox nito.
Ay, titignan natin. Doon sa loob meron.
Pang ano ba yan, Paul? Pang? NMAX.
Dito wala pa eh.
Labas mo nga. Ano yung tsura? Bagay sa'yo yan.
Oh, yun oh. Carbon, oh. 200 lang.
200 lang.
Oo.
Yun, oh.
May libre pang sando yan.
Sando.
Sando bag. <laughs>
<laughs> Ayos. <laughs>
XL, tsaka yung stripe.
Ito, boss, ang caliper.
Oh, caliper, caliper. Malaking caliper yan.
Oh, caliper.
Oh, caliper.
Caliper na sniper.
Sniper.
Nissin, original.
Oh, Nissin.
Magkano benta?
Oh, 500 pesos lang.
500. Nissin.
Nissin pa yan, ha.
Original. Hindi local.
Yan mga paps, oh.
Alam mo naman, Nissin yan, mga boss.
Nissin yan, oh.
500 pesos.
Yan, oh.
Pag tumawad, 600.
Masarap ang sabaw niya, Nissin.
Ordinary, 500.
Cup noodles. <laughs>
<laughs> Nissin Cup Noodles, ah. Ayos, ah.
Lalaro sa baba. Boss, oh.
Oh.
Ayan.
Ayun, oh.
Ito, sniper yata to.
Shock.
Oh.
Ito, palit sa bulig, oh.
Oh. Oh, tara, oh, palit, oh.
Palit.
Oh.
Laban, laban.
Oh.
Yan, oh.
Ano? Ito, 1,000 lang to. Mura lang.
1,000 lang.
Oh.
Ah, may kinukuha rin ako bago, nilalapag ko ron.
<clears throat> Bakit ng Fury, oh? Option 1. Kita mo naman.
Option 1 na naman, oh. Ayan, oh.
Ang option 1, maganda klase.
Magandang klase yan, oh.
Branded yan, mga boss.
Branded yan, oh.
Oh. Ang benta ni boss. Oh.
Ang ganda ng kadena, oh.
Ganda ng kadena. Kaya lang, pang Fury lang siya, boss.
Pampuri. Set na rin yan. May sprocket na mga paps.
Set niya, music, oh.
Ayan, oh.
Fury.
Set na yan, oh.
420, 120 haba.
Yo.
14 10 36. 14 36 yung size niya mga boss.
Iyon, oh.
Oh, 600. Isang set na.
600 pesos na lang, ha. Naka-option 1 na kayo.
Maganda klase oh.
Magandang klase yan, ha.
Oh, gold.
Gold.
Sprocket, saka engine sprocket.
Yan, oh. Andyan na, oh. Set na, oh.
600 pesos.
600 pesos lang. Mm. Ito, boss, di para saan to?
Ito sa ano to? Kulang kaya si sa stand to ng motor, pag ganon.
Sa stand. Ah, oo nga.
Yung mga nagmo-motor show, kailangan to.
Yung mga nagmo-motor show, yung sa gitna.
Pang ganon yan oh. Yung ginaganon.
Ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh. Oo nga, no.
Meron pa yan dito, kaya lang kulang to.
Kulang pa.
Ito boss, oh, front shock.
Oh, front shock oh.
Mm.
Ano ba to, boss? Pasalubong mo.
Pransyak ng
Ano bang naka ano? Walang nakalagay ah. Para sa ang motor ah. Oh, basta kayo na humusga oh.
kaya na musga.
Oh.
Yan, yan. Oh, may disc brake na naman, oh.
RC Racing.
RC.
Oh.
Oho.
Di ko alam kung para saan. 1,000 na lang.
1,000 na lang.
Oh. Oh, kayo na bahala oh.
Iyan, oh. Oh. 1,000 na lang, oh.
Oh, boss.
Oh.
1,000.
Iyan, oh.
Hindi ko alam para saan motor.
Oho.
Basta kayo na mag-search oh.
Oh, yan.
Yan.
Pwede rin yan swap, ha?
Pwede.
Oh. <laughs> Pwede swap sa bulig, sa BB.
Sweep sa Amamanggi.
Ayan. <laughs>
Oh.
Ayan mga paps, si Boss D tumatanggap ng swap pagka mga ganon.
Iyo. Kaya lang yung isa. Oh, napakan daw.
Oh.
Yung shock.
USA. Alin?
Pwede sa Mio.
Hindi, iba ano nyo. Iba yung kalagayan ng caliper oh. Oh. Baka ano to, NMAX. Ito isa oh.
Boss, magkano ito yung motor nyo?
Wala na no eh. 500. Ayun. Ride it. Kaya lang yung isa, boss.
Alright, ito. Iisa lang. Asa na yun?
Pang ano sa ano, Mio.
Pang Mio sana, oh.
14 ang size oh.
14, pero pwede yan. Isa lang.
Bagay kaya to sa Aerox ko.
Pwede.
Kaya lang yung isa eh.
Baka andun sa loob yung kasama.
Kaya nga ito. Anong ilaw to, boss?
May UMX yan.
MX.
MX.
Oh.
MXI.
Yung mga naghanap ng ganito, boss, oh.
Oh, MX.
Oh, tara, 800 na lang sa'yo.
Oh, 800 na lang, oh.
Oh. Pag ayaw pa ito, itatapon ko na to.
<laughs> Itatapon na lang.
Oh.
<laughs> 800 pesos na lang, oh.
800, Mio MX. Oh, tara, puntahan nyo rito, boss. 800 na lang sabihin sa ano.
Iyon, oh. 800 pesos na lang, oh.
Magpaalam kayo sa asawa nyo. Baka paluin kayo po, ano.
Pwede. O, kailangan magpaalam muna.
Paalam kayo, baka pag uwi, papaluin kayo sa ano.
Baka paluin, eh.
Oh, baka ihampas nyo.
<laughs> Baka iampas na naman yan, mabasag.
<laughs>
Wala ka pa naman lens niyan.
Kaya nga, ito wala tayo lens dito.
Patay. Oh, walang lens niyan.
Oh, may bihira lang yan, oh.
Oh.
Bihira makarating sa Buraotan.
Bihirang makarating.
Magkano yung pipe nyo na yun?
Titanium.
Titanium, 1.8.
Parang hindi ko alam kung anong motor eh.
Di ko nga rin alam eh. Iba yung elbow niya oh. May sub-breather po.
Hindi, yung sukat, pre. Pang Mio.
Nang.
Ay, oo, pang Mio.
Ano eh, meron pa. Ito, swap sa NMAX, boss.
Swap sa NMAX. <laughs> Mukhang NMAX na yan ah.
NMAX mo yata yun ah.
<laughs> NMAX na yan ah.
<laughs> NMAX na redsweet ka na. Sa mga breather oh. Mura lang benta ko ito, 150 lang.
150 lang oh.
Hello.
Breather.
Breather, Mio.
Iyan oh.
Ah, boss oh. Punta tayo rito, boss.
Iyan oh.
Yan oh. Ang Mio, 150.
Pang Mio oh. 150 lang mga paps.
Oh. 200 na lang.
200 pesos.
Handle grip, handle ano, clutch handle.
Clutch.
Clutch and brake handle. Mio.
Pares na.
Yan.
Oh. Clearance.
Pang Honda Wave.
Pang Honda Wave.
Ano kaya to? May bigote oh. Ah.
Mukhang NMAX yan ah.
Di ko alam yan, boss eh. Pero ito alam ko pang Wave.
Yung puti na yun, NMAX. Sa baba.
Saka original oh. Ganda oh. Pang Wave oh.
Pang Wave.
Oh, may mga Wave dyan. Tayo rito, boss. Original to.
<laughs> Magkano yan, boss D?
Ah.
Magkano?
350.
350 na lang.
Oh.
Oh, ito.
350 rin.
Oh, yung isa, pang NMAX yan.
100.
100. Ay, yan oh.
Oh, mura na.
Bagsak presyo na.
Oo.
Talagang pang buraot, kaya makiburaot na kayo rito mga paps, oh.
Maganda.
Mga option 1. Oh.
Meron pa.
Baston.
Nasaan yung iba? Pero natin. Ito, kalahati lang oh.
Oh, kalahati lang.
Sa rim.
Kalahati lang.
Tigas oh.
Talagang laban sa lubakan yan.
Oh.
Oh, pangkotse na yan, oh.
Busina.
Pangkotse, oh.
Busina, 250.
Oh, Type R.
Type R. Yung marami tunog.
Pang Honda Civic yan.
Oh, 250 lang.
250 lang, oh.
Okay. Ah, punta kayo rito sa Buraotan. Naparami natin pyesa ang dating oh, mga boss nito.
Yan. Yan, oh.
Ano, pero mga nag-aabang oh.
Yun, oh. Napakarami po. Isang truck yan.
Oh. Marami yan, bossing. Punta kayo rito. Ang location natin, A1. <laughs>
<laughs>
Yan kasi tanong ng tanong ng location kasi.
Yan, yan.
Ito lang sasabihin, Boss Gio.
Yan.
Emma Town Center, Meycauayan, Bulacan. Ang location natin.
Yan.
Yun lang naman. Yun lang i-type nyo.
Napakadali.
Vision.
Oh.
Oh.
Oh, tayo mga ano. Original.
Option 1, ignition key.
Option 1. Alam nyo naman, option 1, maganda klase.
Yun, oh. Magandang klase.
Oh, ito, ito. Oh. Ito, anti-theft na ano to, susian.
Anti-theft na susian.
Kaya lang, pang Fury lang nakuha natin.
Pampury.
Oh, Fury oh.
Yan, oh. Magkano yan, Boss D?
Ang benta ko nito, 350.
350.
Oh.
Oh.
Boss,
Option 1 yan.
Option 1.
Option 1 yan, maganda klase yan, oh. Anti-theft na susian yan, oh.
Hindi mananakaw, oh.
Kaya yung may mga pure dyan, mga boss, para hindi manakaw, yan, oh.
Uy, ang ganda talaga ng susi, ano.
Pag yun ang susian na square, oh.
Square, oh.
Oh.
Parang ano, susi siyang ng video okay.
Oh. Susi ito yung San Pedro, binaba sa langit.
Oh, susi ni San Pedro.
Oh, ito yung option 1 yan, oh, original yan, oh.
Option 1, oh.
Oh.
Oo nga, oh.
Oh, original. Nalalak ba?
Ano lahat? Oh, tumutunog eh.
Oh, yun, oh.
Oh, yun, oh.
Goods.
Ang haba, oh.
Oh.
Pagka daw, boss, ano, shop ng Motospeed.
Anong pangalan ng motor?
Temex.
TMX. Meron ba?
Oh, meron Motospeed.
Wala.
Meron, boss, sa yan.
Okay, mo to. Titingnan ko muna. Option 1 pa yung mga susian natin, oh. Gaganda, oh.
Oh, may black.
Oh, meron pa ako nakuha, oh.
Mm.
Ah, siguro Mio to. Oh. Option 1. Ano bang ano to? Walang nakalagay. Option 1 lang nakalagay.
Option 1 lang.
Oh. Oh, dahil wala naman na ano, kayo na bahala bumili ng piston. O, bigay ko na lang sa 100.
Yun, 100 na lang yan.
Basta ikaw na lang bumili ng piston.
Pwede, pwede, pwede.
Oh, 100 na lang sa'yo.
100 na lang, oh. Bago yan, oh.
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 Ano ba to? 100 na lang, oh.
Oh, 100 na lang, oh.
Option 1 yan, oh.
Oh.
Mga ang presyo, 1 kilo lang. Oh, 100, 100, oh.
Ayun, oh. Oh.
Ayaw pa.
Ayaw pa.
Oh, ay, tatabi ko muna.
Ayan, sige.
Ato. Flash up. Oh. Ang Fury.
Pampury.
Oh. Ang Fury. Front sub.
Yun, oh.
Ah, sprocket setting. Tawag dito.
Sprocket setting.
Oh. Yan, mura ko lang bibenta. Oh, 150 na lang.
150 na lang.
Oh.
Yan, oh.
Pang Raider.
Raider.
Ayaw, 1,000 pares yan.
Thousand. Sa police, sa sundalo, boss.
Oh. Ito, Raider 150.
Raider 150.
Oh, bigay ko lang 200.
Ayun, oh.
Yan. Option 1 din no presyo. Ano?
Option 1 din.
Option 1 din, oh.
Magandang brand yan mga paps, ha. Option 1.
So, mga handle.
Oh, ang gaganda, orange.
Option 1, maganda klase.
Option 1 din, oh.
Oh.
Ito, boss, ay ulo ng rider.
Ito pang ano yata to ah, pang Honda Click.
Pwe, baka. Parang Honda Click nga.
Oh, di ko alam.
Ah, parehas lang.
Close lang.
Parehas lang.
Pares ba? Hindi, iba.
Ha?
Pero.
Ay, oo, walang itim. Iba nga.
Basta kayo na bahala, oh. Punta tayo rito.
Yan.
Oh, basta orange lang yung nandito natin.
Ayan, oh. Mura lang yan dito kay Boss D.
Oh, ang benta ko na 300.
300 <clears throat> pesos na lang.
Oh. Dalawa na yan, 300.
Dalawa na.
300.
Iyon, oh.
Oh, malinaw, malinaw ha.
Malinaw.
Baka sabihin na naman, mahal na naman sa video.
Mahal na naman.
Pagdating video, mahal na naman.
Yan.
Oh, di tayo mag-usap.
<laughs>
Ano?
NMAX na to. Ano to, Noy? Wala na makasama, Noy. Tornilyo lang to, Noy. Ano? Ayos ah.
<laughs> Nalaglag yung tornilyo doon sa loob.
Tornilyo lang NMAX to.
Tornilyo ng NMAX. Ano?
Saan?